Paano po mabura lahat ng mga nakatag at pinost sa Facebook ng isahan? So yan ang tanong dito ni Lods and Clissy dito sa isang tutorial natin. So ganito po Lods ang gawin mo para po mabura mo ng isahan lahat ng mga nakatag sa'yo, tinag na post or mga pinost mo po sa Facebook. So ganito lang po. Una, i-open mo lang ang iyong Facebook. Pagdating mo dito sa iyong Facebook, pumunta ka sa profile mo. Yan, click mo yan. And then dito po, pumunta ka dito sa uh, profile name mo. And then dito naman po, pumunta ka dito sa tatlong dot na yan. Hanapin mo po itong activity log, i-click mo yan. Dito po sa activity log, makikita mo dito lahat ng activity na ginawa mo sa iyong Facebook. Yung mga nakapost, pinost, nakatag, stories, lahat po yan mga Lodis makikita mo. So ang gusto ni Lods ay uh, i-delete lahat ng mga nakatag sa kanya at yung post. So una po Lods, uh, para po dun sa post, kailangan mo po itong hanapin na public post na yan. Ayan, i-click mo po yan. Dito po lalabas lahat ng mga pinost mo sa iyong profile. Kahit po yung mga shinare mo, yung mga pinost mo pong uh, picture o video po, lalabas po yan dito mga Lods. So ngayon, para po madelete mo siya ng isahan, i-click mo lang po yung all na yan. Ayan, click mo yan. And then mga Lodis, kung marami ka pong nakapost dito, marami na pong nakapost, lampas na po ng one hundred or um, uh, mas mahigit pa po mga Lodis. So i-scroll up mo mga Lodis kasi para dun sa uh, forty uh, lang ang masisilik doon. Ayan, forty. Ayan. Kung mapapansin nyo, hanggang dito lang siya. Ngayon, pag nakita mo na yon, i-back mo ulit and then i-click mo itong all na yan. Kung mapapansin nyo po Lods, forty lang ang naselect kahit na click na ang all na yan. I-click mo ulit yan all. And then, kung marami pa rin yan mga Lodis, uh, ganun ulit ang gawin mo para isahan mo siyang ma-delete. Ayan. Ayan. Kita mo may wala pa rin nakaselect. Kung marami Lods, marami ka talagang isiselect dyan. Makikita mo seventy na po. I-all nyo pa rin po, ganyan. And then, uh, pag naselect mo na po lahat Lodis, pwede mo na po itong i-click na trash na to. Okay, yan trash na yan. And then, lahat po yan mga Lods, mapupunta dito sa trash. Hindi ko po kasi siya pwedeng deletein kasi sinishare ko po yan, mahalaga po yan sa akin mga Lods. So basta i-click nyo na lang yung trash button and then pag na-click nyo yung trash button, ma-delete po yan, pero kailangan nyo pa pong magantay ng thirty days. Ngayon, kung ayaw nyo pong magantay ng thirty days, pumunta kayo dyan sa trash and then lalabas po lahat ng mga dinelete nyo dito Lodis. So ganun pa rin, i-select nyo ang all and then uh, may pipiliin dyan, delete permanently delete or restore. Uh, i-delete nyo po mga Lods kasi nga po hindi ko pwedeng deletein mga Lodis. And then dito mga Lods, para doon naman sa tag, uh, hanapin nyo lang po yung public tag na yan. Click nyo yan. Ngayon, kung may nakatag po sa inyo, lahat po ng nakatag dyan, lalabas po yan mga Lodis. Same din po dun sa naka-public post, i-select all nyo din po. Kung marami din po, ulit-ulitin nyo na lang po hanggang po sa ma-delete nyo lahat ng mga nakatag sa inyo.